Hey guys, so today I'm sharing an updated Canva tutorial na perfect para sa mga beginners. Dito sa video na to, matututunan nyo lahat ng basics para makagawa ng sarili nyong designs. Whether it's for social media like Instagram, YouTube, pang vlog, para sa websites, o pwede rin sa mga graphics, short videos, kayang-kaya yan sa Canva. At ang cool pa dito, may A I features na rin si Canva, kaya mas madali at mas creative ang paggawa ng content. At ang pinaka-best part, free mo siyang magagamit. At after mo mapanood ang video na to ay mapapa, ay ganun lang pala kadali yon. So ready ka na? Let's dive into our tutorial. Hi everyone! Welcome back to my channel, V A Talks with Lia. And as I mentioned doon sa previous video ko, gagawa talaga ako ng separate video tutorial about Canva. At eto na yon. And since mahaba-haba ang tutorial na to, etong video na to ang magiging part one ng ating tutorial, and then yung part two and part three, ilalagay ko na lang yung link sa description box below. Sa tutorial na to, ipapakita ko kung paano gumawa ng designs from scratch. Pati na rin kung paano gumawa ng video content at animated graphics gamit si Canva. Ang daming bago ngayon sa Canva, sobrang daming glow up. Kaya naman gusto ko kayong i-update at tulungan na maging confident na gamitin yung mga features niya. Promise, sobrang user-friendly at beginner-friendly ni Canva. Kaya kung first time mo palang gagamitin si Canva, I'm sure magugustuhan mo siya. Si Canva ay merong browser version, desktop, and mobile app version for iOS and Android devices. Kaya kahit anong device talaga magagamit mo si Canva, kahit medyo luma pa yung phone mo or tablet mo. For today's tutorial, ang gagamitin ko ay browser version. So pupunta lang ako sa canva dot com. Pero kayo, kung gusto nyong gamitin nyo yung Canva link ko, makikita nyo lang siya dito sa screen or sa description box below. Andun yung link ilalagay ko para pag kinlik nyo siya, diretso na agad kayo sa Canva. Pag binuksan mo ang canva dot com at wala ka pang account, ganito ang itsura ng homepage. Ang una nating gagawin ay gumawa ng Canva account. So punta ka lang dito sa upper right corner and i-click mo yung sign up. Lalabas dyan yung option kung paano mo gusto mag-register. So you can sign up gamit ang Google account, Facebook, or just a regular email. Ako personally, I always sign up using my Google account. So Google account ng anak ko to kasi yung Gmail ko, ginamit ko na talaga siya sa sarili kong Canva. So ayan na, nagawa, nakagawa na tayo ng Canva account. First step is to let Canva know kung para saan mo siya gagamitin. Since ako ay content creator at digital marketer at virtual assistant din, usually ang um, pinipili ko ay small business. Wala naman tong big effect, pero may konting changes lang sa templates na ipapakita sa'yo based sa choice mo.
So next, pwede mong i-tailor ang Canva based sa industry mo. Sa case ko, marketing and advertising ang pipiliin ko. Then, tinatanong kung gaano kalaki ang business mo. Right now, um, ako, syempre, isa lang ako. So last, Canva will ask about your goals. Pwede mong piliin kung ano yung gusto mong ma-achieve. So the reason why Canva is asking for those details para ma-customize niya yung experience mo based sa needs mo. Lalo na kung baguhan ka pa lang dito sa Canva.
Tapos may makikita kayong Try Canva Pro for free.
Pero for now, skip muna natin yan. Sa next video ko na lang i-explain ang pro features. Kasi today, magpo-focus muna tayo sa Canva free version.
Tapos eto, pwedeng skip nyo na lang yan.
So ganito ang itsura ng Canva free account natin. Ngayon, tingnan naman natin ang itsura ng Canva homepage. Ang dami nang nabago ngayon after ng mga updates, kaya gusto ko kayong i-orient properly. Iisa-isahin ko yan sa inyo para alam nyo kung saan sila gagamitin. In the first part, you will notice is the left side panel. Dito mo maa-access ang pinaka-importanteng sections ni Canva. Ang home page, eto, itong home, dito ka babalik kapag gusto mong makita ulit ang starting page mo. Ito namang projects, lahat ng ginawa mong designs, folders, or ina-upload na files, dito mo sila makikita. Parang organizing space mo to sa Canva. Very helpful para hindi magkalat yung mga projects mo. And dito naman sa templates, ito ang isa sa pinaka-useful na tabs. Perfect to kapag gusto mong gumawa ng something pero wala ka pang specific design idea. Makikita mo rin dito yung iba't ibang categories like business.
Pag kinlik mo yan, makikita mo yung docs, presentations, whiteboard, at marami pang iba. Meron ding mga flyers, um, para sa websites, graphics, planners.
Pag social media naman yung kinlik mo, lahat ng formats for Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Pinterest, andyan. And for education, mga resources and templates for students and teachers. Ayan din, mga video, marketing, print products, cards, and invitation. Itong brand, skip muna natin to for now kasi pang Canva Pro lang to. I'll cover this in the next video. Ito namang Canva A I, ito yung A I-powered feature ni Canva. Dito pwede kang mag-type ng idea or description at si Canva na ang bahalang gumawa ng image or design for you. Super useful to kung nagbe-brainstorm ka or naghahanap ka ng inspiration. Ito namang si apps, Canva has now tons of apps and integrations na pwedeng gamitin to expand your creativity.
Pwede nyo i-integrate dyan yung mga different trending apps at saka yung mga social media accounts, tsaka yung MailChimp, mga LinkedIn, Monday dot com, at marami pang iba.
Alright, balik tayo sa Canva homepage.
Kanina, na-discuss na natin yung left side panel. Ngayon, tingnan naman natin ang upper section ng homepage. Sa upper left corner, makikita mo ang Canva logo. Kapag kinlik mo yan, babalik ka din sa homepage kahit nasa ang page ka pa sa Canva. Katabi nito, meron tayong Create Design button. Dito ka magsisimula ng panibagong design. Pero i-discuss natin yan mamaya kasi may mga prompts dyan na nag-o-offer ng Canva Pro. For now, focus muna tayo sa free version. May mga learning prompts din dito tulad ng Learn the Basics, Craft Presentations, at Brush Up on Social Media. Pwede mong i-explore yan kung gusto mong matuto pa ng iba't ibang bagay sa Canva. Pero sa ngayon, i-click off muna natin yan para makapag-focus tayo sa tutorial. Sa lower left corner, makikita mo ang account icon mo. Dito mo maa-access ang iba't ibang settings ng account mo. Kung may multiple accounts ka, pwede kang mag-switch dito gamit ang account switcher. Your profile, di mo, dito mo makikita at ma-edit ang iyong display name, profile, photo, at iba pang personal info. Yung sa login, syempre, login settings mo tulad ng pag-update ng email, password, or kung gusto mong in-enable ang two-factor authentication. And then yung accessibility, para sa mga accessibility options, lalo na kung may mga disability ang user, gaya ng screen reader support or contrast adjustment. And then itong message preference naman, kung gusto mong i-manage ang email notifications from Canva, promos, tips, and product updates. And then itong personal privacy, settings para sa data privacy mo, kung gusto mong malaman o i-delete ang personal data mo sa Canva. Your teams naman, dito ka pwedeng gumawa o sumali sa Canva Teams para madaling makipag-collaborate sa ibang users. Halimbawa, business teammates or group projects. Etong people management, um, dito mo i-manage ang mga members ng team mo. Pwede kang mag-invite, mag-remove, or iset ang roles nila. Sa billing, makikita mo rito ang details ng subscription plan mo, payment method, at kung kailan ang next billing date mo. And then dito sa orders and invoices, dito mo makikita ang order history mo kasama ang invoices, receipts, at mga Canva Pro upgrades mo. And then itong domains, um, ito yung web domains, syempre, dito ka pwedeng bumili or i-connect ang sarili mong custom web domain para sa Canva website mo. Meron ding notification panel na represented ng bell icon. Dito mo makikita ang mga updates kapag may nag-comment o nag-share ng design sa'yo. So, sa gitna ng homepage, makikita mo ang search bar. Dito pwede kang mag-search ng kahit anong template or content na gusto mong gamitin. Napaka-powerful ng search bar dahil hindi lang templates ang pwede mong mahanap, kundi pati na rin yung mga nagawa mong designs, brand kit, <clears throat> kung anong meron ka, templates, yung mga ready-made designs na pwede mong i-customize, at yung mga folders, yung mga organized na files mo. So, kung may specific kang hinahanap, dito mo agad siya makikita. So, halimbawa, i-search natin yung healthy lifestyle.
Okay, so may mga lalabas dito na mga suggestions. Halimbawa, i-click natin itong healthy lifestyle poster. So, ito yung mga templates na pwede nating magamit. Uh, sa ilalim may category dyan kung gusto mo ang poster for Instagram, your story. So, kayo ang mamimili. Yung style, kung modern, minimalist, simple. So, nasa sa inyo kung anong gusto nyo. Balik tayo sa Canva homepage. Dito sa baba, makikita mo ang iba't ibang options where the magic of Canva begin. Makikita mo ang mga options tulad ng sheet. Ito ay parang Excel spreadsheet sa Canva. Pwede kang gumawa ng tables, financial trackers, or content planners. Bagong feature ito kaya may new na nakalagay or new yung tag niya. Ito namang doc ay para sa documents gaya ng resume, contracts, or ebooks. Pwede mo rin gamitan ng A I tool nila habang nagsusulat. Whiteboard, ito naman ay perfect sa brainstorming sessions. Gamit ito for visual collaboration. Drag and drop post-its, diagrams, or mind maps. Presentation, dito ka naman gagawa ng PowerPoint style slides, ideal for school reports, business presentations, and webinars. Social media, ito yung section kung saan pwede kang gumawa ng Instagram post, Facebook covers, TikTok thumbnails, at iba pang social content. Photo editor, Canva's built-in photo editing tool. Pwede kang mag-crop, adjust brightness, add filters, at tanggalin ang background. Pero remember, yung, uh, um, background removal ay sa pro feature lang. Video, you can create short form or long form video content gaya ng Reels, TikTok videos, YouTube intros, or video presentations. Meron na ring built-in editor sa Canva. Print, ginagamit to para gumawa ng designs na ipapaprint tulad ng business cards, flyers, stickers, invitations, at marami pang iba. Pwede ring ipa-deliver ng Canva ang print sa'yo. Website, you can design your own one-page websites gamit ang Canva. Great for portfolios, online resumes, event pages, or landing pages. Pwede mo rin i-connect sa custom domain mo.
Custom size if gusto mo mag-start from scratch. Dito ka pwede mag-set ng exact dimension. Halimbawa, gagawa ako ng Instagram post na portrait. Ang ilalagay ko lang ay ten eighty by thirteen fifty at pixels ang pipiliin ko. Mapapansin nyo, merong lock icon sa gilid ng dimensions. Ibig sabihin yan, kapag nakalock, naka-fix ang proportion or aspect ratio. So kahit baguhin mo yung width, automatic na mag-a-adjust ang height para hindi ma-distort ang design. Pero kung i-unlock mo yan, pwede mong baguhin ang width at height ng hiwa-hiwalay. Kung mapapansin nyo sa baba, may lumabas na suggestion para sa Instagram. Helpful ito kung hindi ka sure kung anong size ang kailangan.
So, sa upload, dito ka syempre pwede mag-upload ng sarili mong files like images, videos, audio, or documents na gusto mong gamitin sa design. Pag kinlik mo tong more, kapag gusto mong makita lahat ng available design types, i-click mo yan.
Anong size ang kailangan mo.
So, sa gitna, makikita mo yung canvas mo. Ito na yung one thousand eighty by thirteen fifty pixels na kinustomize natin kanina.
Makikita mo naman dito sa left side, sa taas, meron dong blue bar. Yun yung makikita mo yung mga file, resize, editing, undo. So yung file, dito mo makikita ang options tulad ng create new design, save, version history, at iba pa. Parang file sa M S Word or PowerPoint. Ang manage ng design file mo yan. And then, eto namang resize para sa pro feature naman yan. Pwede mong baguhin ang size ng design mo kahit tapos ka na. Example from Instagram post to Facebook cover. Time saver ito kung gusto mo ng same design for multiple platforms. And then, editing, i-click mo to kung gusto mong i-edit ang document type or layout mode mo. Minsan, lumalabas dito kung presentation, video, or doc mode ang gamit mo. Kung nagkamali ka, gagamitin natin yung undo. Kung gusto mong ibalik yung ini-undo mo, i-click mo lang yung redo. Itong, um, cloud save or sync, um, auto-save kasi ang Canva. Pero itong cloud icon ay sinisigurado na na-save talaga yung latest version ng design mo sa cloud.